Ang nakaraan ng puno ng grupo. Ang manghihigit sa buhangin ng bagyo sa Agelta Drylands. Ang mga nakatago na nilalang na mas malupit kaysa sa mga malupit na hangin. Ang mga hunter ng buhangin. Tulad ng mga nakakatakot na bundok sila'y umaangat. Walang iniiwan na buhay na kanilang natutunton. Bawat anyo ng buhay ay nagsusumikap lamang upang makasurvive sa mga buhangin. Huwag mong subukan ang aking pasensya. May oras ka hanggang sa masunog ang steak na ito. Ngayon, itatanong ko ulit. Sasama ka ba sa amin, ang Kane Group? O kamatayan ang iyong hinahanap? Inaasahan kong may pag-iisip ka, ngunit ang hindi ko maintindihan ay kung bakit ka tumatakbo kasama ang isang babae. T C H. Kung hindi mo naintindihan, linisin mo ang iyong mga tainga at makinig ka. Sasabihin ko sa iyo kung paano nailigtas ng aming leader ang grupo ng masasamang kaluluwa tulad namin. Sa bawat nayon sa Agelta, ang sa akin ay ang pinakamalayo mula sa Oasis. Kung may tubig o wala ay nakadepende sa mga imbentaryo ng dumaraang mga ngalakal. Biniyayaan ako ng malaking pamilya. Ngunit, kunin mo, ibigay mo rito, ibigay mo, F X X K. Minsan, ang pamilya ay nagiging kaaway mo. Ang tubig na iyon ay akin. Akin lahat, hanggang sa. Ang karahasan lamang ay hindi makakapawi ng iyong uhaw. B S. Puno ng Grupo Ixia. Phew. Kailangan namin ng agham. Kung tayo ay makapawi ng ating uhaw. Ang water wheel, ang makapangyarihang imbensyon ng puno ng grupo. Nailigtas nito ang aking pamilya mula sa pagwasak. Kaya't nangako akong labanan ang kanyang panig. Water wheel, parang pinalaking hamster wheel para sa mga tao. Dapat ay lumipat ka na lang malapit sa oasis. Ang mga katulad mo ay hindi kailanman makakaintindi. Patayin mo kami, putulin kami, sino ang pakialam? Kami ay mga sand hunters, kami ay nababagay sa gitna ng matinding bagyo ng buhangin. Hindi kami madaling mag-shake, kung hindi, kaya't hindi kami magiging mas mabuti kaysa sa mga mga nagmamasid na mga eruditions. Ang isa na ito ay wala ng pag-asa. At ikaw, tumatakbo para sa isang hanggal na babae. Paano ka nakabagsak ng ganito kababa? Nakalugmok ako. Iyon ang iniisip mo.
Ako ay mula sa isang mahabang linya ng mga mercenary. Ang aming mga kabataan ay naglulod ng mga rifle habang ang iba ay nagsisuso pa sa dibdib ng kanilang ina. Noong una, kami ang pinakamatindi sa lahat ng Agelta. Ngunit, habang ang mga Eruditio Rangers ay umuunlad, ang aking mga tao ay humihina at naglalaho sa mga nagbabagong hangin ng buhangin. Naiwan akong nawawala ng walang landas na tatahakin. Halos nagdesisyon akong mag-mercient, ang magbitiw sa buhay na puno ng mabuti at magbago ng landas. Ang mga kalye ng Eruditio. Ah, pasensya na, miss, kailangan mo ba ng tulong? Hintay, hintay, huwag kang basta umalis. Hey, ka. Isang kagandahan talaga, sayang. Hindi mo mahatid ang pagkain sa lamesa sa kagandahan lamang, paano? Ga. Walang nakapagpapalihis sa puso kundi isang ngiti. Nakikita mo siya, hindi man lang niya ako kinikilala, itaas baba mo. Ang mga matanda ay ang pinakamabigat na target sa kalye. Ngunit, maaari kong ituro sa iyo kung paano siya maakit na iyong biktima. Sabihin mo. Sabihin mo ngayon, aking magandang madam. Gusto mo ba ng massage, foot scrub at ear cleaning service ng libre? At magdaragdag ako ng ilang dosenang itlog para sweeten ang deal. Salamat sa Diyos para sa puno ng grupo. Oo, ang art ng condiments ay nagbibigay ka bago ka kumuha. Ngunit sa disaksihang panahon, lahat ng grandma sa Eruditio ay kinuha ko sa aking massage services. Pa, para kang libre masos kaysa sa conman. Oras ay naglalaking laban sa iyo. Ang iyong dalawang kabataan ay napagtatamangan. Maybe gagawin mo ang tamang desisyon, sa halip. El Capone. Magsusunag ng isang twig, parang makakatulong iyon, sino ako sa iyo? Ako. Ako ay nakaraan ng pinakamapangyarihang bandit sa mga buhangin na ito. Ako ay naglalakad kung saan ko nais, na may pagkamatay sa aking landas.
Isang araw, ang aking chance ay nangyari, narinig ko na ang Bad Soul Leader ay nagtago ng isang bagay sa isang yungib. Isang yaman na walang kapantay. Wahahaha, halika rito papa. Eh. Nakapuno ng mga aklat. Bang. Sampungin lahat, isang trap. Hey hey, ang iyong utak ay nakasplatter sa lupa. Kahit, napapahanda ako na totoo na nakuha mo dito. Isipin mo na ako, a hero ng mga panahon, ay maakapat sa ilang trick ng isang babaeng tanga. Trick. Anong trick? Mayroon kang pinakamahalagang yaman sa mga buhangin, rito. Ito ay isang basurang pile ng dusty old books. Oh, marahil mas mahusay kang tumingin ng malapit. Ano? Ano ang kapangyarihan? Tingnan, kung hindi dahil sa honcho. Well, hindi ko nakikita ang sarili ko na makikipag-ikot sa aking minamahal na walumpu't dalawang year old beauty. Sige, tapos na. Nakapag-ubos na ako ng panahon at mga salita sa inyo lahat. Mamatay kayo. Ang pagbabago sa status quo ay hindi sa landas ng desyerto. Ngunit ang puno ng Bad Soul ay hindi masyadong mahigpit sa mga regular na panuntunan. Haha, ang boss ng buhangin, eh, inasahan kong mas magaling ka kaysa sa ito. Hintay, hindi siya nag-aim para sa A R G. Oo, sang ako agree na hindi ako ang boss dito. Pilisan ka naman, at lone step closer ako. Agelta, Beyond the Bad Soul H Q, sabihin, Honcho, ano iyon tungkol sa pagiging one step closer, maganda ka na ang boss sa paligid dito, oo, pero magpalaro pa ang final rhapsody ko, mula sa mga buhangin tayo'y tumayo, at sa buhangin tayo ay magbabalik, at kaya, upang protektahan ang mga tinalikdang kaluluwa ay madinihan. I swear kukunin ko ang utak ni Eroditu, Doctor Rooney. Hostage, achu.